Galing sa broken family, nagkaroon ng tatlong abusive na asawa, si Gertrude Baniszewski. Siya ay may pitong anak, anim sa unang asawa at isa sa pangatlong asawa. Si Paula panganay na anak, sumunod si Stephanie, si John, si Marie, si Shirley, si James, at si Dennis Lee Wright Junior Dahil nabigo ang aking ama na makapagpadala, ay nagalit si Baniszewski. Binaling niya ang kanyang galit sa amin. Pin niya kami labing limang beses ng isang makapal na kahoy sa aming likod. Nang lumaon, sa akin mas nag-focus si Baniszewski ng pagmamaliit. Nagagalit ito dahil nahihigitan ko ang kanyang mga anak sa itsura, kasikatan at potensyal ko sa school. Habang tumatagal, ay lalong lumalala ang pagmamaliit niya sa akin. Pinalo at ginutom niya ako. Pinapakain niya sa akin ang kanilang mga tira-tira at pagkaing b*** na galing sa basurahan. Isang araw ay inakusahan niya ako na nakikipagkita sa isang lalaki at pagkakaroon ng gawain dito, kaya sinipa niya ang aking pang-ibabang bahagi na sinundan ng kanyang anak na si Paula. Sa kagustuhan kong makaganti ay pasimple kong ipinagkalat sa aming school na si Paula at Stephanie ay mga prostitute. Nalaman ni Stephanie ito at agad niya akong kinumpronta sa bahay at sinuntok sa muka. Nalaman ito ng boyfriend ni Stephanie na si Coy Randolph Hubbard. Nagalit ito at agad niya akong pinuntahan. Sinuntok niya ako at paulit-ulit na inulog ang ulo sa pader. Nalaman din ni Gertrude ang kwento, kaya sinundan niya din ako ng b***. Kinaumagahan ay nagimbita ang boyfriend ni Stephanie ng kanilang mga kaibigan na pumunta sa bahay upang pa ako. Sa harap ng mga ito ay nila ako. Sa suporta ni Gertrude sa mga kabataan na ito ay naging routine na nila na pumunta sa bahay at pahiran ako. Ang iba ay ginawa akong practice dummy sa kanilang napakabayang judo session. Pinad at pinuta ako ni Gertrude na gumawa ng na gawain gamit ang bote ng isang Pepsi Cola upang i-entertain ang mga kabataang ito. Nagkaroon ako ng maraming sugat sa aking katawan, sunog sa ng mga sinindihang ng higit sa one hundred beses at matinding pinala sa aking mas bahagi. Kalaunan ay hindi na kami pinapasok ni Gertrude sa school.